Magkakamay ba tayo? Gusto mo magkamay tayo lahat?
Actually,
Pwede, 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 pwede.
Para kakaiba?
super game.
Tagal na ako di nagkakamay eh. Game ako sa...
May gloves ako, gusto mo?
Yes, baby.
Wow!
Wow!
Yo! Welcome back to my vlog!
Bob!
And of course, meron tayong special guest. Ayan, at walang iba kundi si Daniel Padilla.
Grabe. Hoy, hindi si Daniel yan!
Ay, sino ba?
<laughs> Si Raulo ka! Ano ka ba? Si James Reid!
Hindi, hindi. Yung, yung pinaka-cute.
Joke lang!
Eh, joke lang, joke lang, joke lang, joke
Yeah! Yeah!
Ayan, doon tayo sa pinaka-cute, syempre.
lang.
Hindi, eto ah.
<laughs> Hindi ko ma-shoot to ah.
Kasi bilang ah, nag, ako, nag, uh, nag-intern, nag-internship ako sa A B S.
Hindi ko ma-shoot.
Nakita ko sila nung time na yon. Sila, yes, yung uh, Holy
No way.
Oh!
Trinity, di ba? So nakita ko talaga si Enrique yung pinakamabate. Ma hi, ma hello. So sabi ko, Enrique ako all the way.
Oh!
<laughs> No bias doon.
Ah, joke
Ay, ako din!
Bango ni
lang.
Ako din!
Enrique. Uy, hindi ka nag-intern. Ako lang ah.
Sorry, sorry, sorry. Nag-nainggit ako. Sorry.
So guys, ladies and gentlemen, ang guest natin, Enrique
Enrique Enrique Gil!
Let's go!
Gil!
Hoy, alam mo ba, first time daw ni Enrique mag-guest sa mga vlog.
Sa vlog.
And siya rin ang first artista na guest namin sa Foodcast by Kebab.
Basta,
Yes, di ba?
Wow!
It's an honor.
here we go, guys. Ready na ako.
Salamat po.
Hindi, salamat dahil nagpa- magpapakain kayo today. So, yes.
Actually, babayaran niyo po later to.
Oo.
Okay lang, wala akong pakialam.
<laughs> Mayaman!
Okay lang. <laughs> Okay.
Okay, sige.
Okay, may question ka. Ikaw muna magtanong.
Oh, game, game.
Kinakabahan ako din eh.
Actually, kasi nag-guest naman sa atin si uh, Enrique Gil dahil meron siyang movie. Upcoming movie.
Ay, wow!
Yes.
After ng I Am Not Big Bird, eh, next niya to bilang uh, bilang comeback niya dito sa uh, movie. Grabe, excited ako dito.
Yes. <laughs> Thank you guys so much. Yes.
Kaya,
So dahil may movie ka, Enrique Gil, ang
yes.
Yes.
pag-uusapan natin ay skincare.
Skincare.
Okay.
Ang kinis mo kasi.
Ang ganda ng balat
Wow!
Anong skincare mo?
mo!
<laughs> Wala.
<laughs>
Ah, kuma- kumain lang ng marami, ah, uminom ng maraming tubig, and maging masayahin lang.
Ay, kaya pala makinis
Ayun pala yun.
Yun lang.
din ako. Kain ako ng kain eh.
Oo, di ba? Yeah, ganun.
<laughs>
Kailangan, kailangan may collagen tayo eh, di ba?
Kanti pala yun, color.
Kasi wala namang lechon na ano, may pimples. Tinan mo ang kinis na.
Correct. Oh, di ba?
Sabagay.
Oh, di ba?
Di ba?
<laughs>
<laughs> That's why pala.
Oh my gosh.
So, ayun, kakain kami, guys.
Ba, crispy pa to ah.
Dito kasi sa Foodcast ko, sabi ko sa kanila, mga kakainin ko yung mga favorites ko lang na
Yeah.
Okay.
pagkain. So, ito, lagi talaga namin in-order to nila Kevin.
Kinakain talaga.
Okay.
Pero hindi ko sasabihin kung saan ko in-order kasi hindi ako binabayaran.
<laughs> Okay.
<laughs> Ikaw ba, Enrique, may mga favorite ka bang food?
Okay.
Yes.
Um, yes. Actually, lahat paborito ko eh. Well, more, sa mga cuisine, mahilig ako sa Thai food.
Thai food.
Japanese, Chinese, of course, Filipino, mga Spanish din, of course, mga cochinillo.
Wow.
Mahilig ako sa isda, sa, sa Cochinillo.
Paano ulit ang tawag dito? Cochinillo.
Yun ang totoong tawag.
Kasi sabi ng kapatid niya, cochinillo
<laughs> So,
Cochinillo.
daw.
<laughs> Bakit?
yes. Pag, pag sa Spain kasi pag double L siya, you don't pronounce the, the cochinillo.
Bakit? Ah.
Dapat cochinillo, nagiging Y na siya.
Oh.
So, double L yung apelyido ko, Mon- Montillano?
Montillano.
Yes, ganon.
<laughs> Ganun pala.
Yes.
So sa Spain, nantitrip sila. Lalagyan nilang L pero di nila sasabihin.
<laughs> Yes! Ganon daw.
Silent pala.
So kung may paella, paella pala talaga ang tawag doon.
Okay. Mm,
Ay, ganun.
Pero ako kasi sanay ako sa cochinillo.
paella.
So yun muna tayo. Cochinillo na lang muna.
Cochinillo.
I-ano mo na yan.
Oh my... Oh my God!
Oh, crispy pa?
Oh my God!
Crispy pa. Ah!
<laughs>
Sorry, nabasag ko yung pinggan. <laughs>
<laughs>
Darling, anong gusto mong part? Ikaw uunahin ko.
Oh my gosh.
Dapat ikaw uunahin ko.
Wow!
Anong gusto mo?
Actually, ayoko may kasi. Wag na lang kaya kayo kumain.
Aray ko.
<laughs>
<laughs>
Hindi, mali ka na intindi. Ikaw daw yung uunahin niya. <laughs> Yung batok mo.
Wait lang, itong part gusto mo to?
Sakto crispy. Yes.
This is the best part.
The belly part.
Ay, ay talaga?
Kaya nga ito yung kinuha ko eh. Para sa'yo.
Ah. Ikaw napapal.
Grabe.
Ano, mabilis ako mapal.
Super sarap niyan. Mukhang okay din
Pogi mo sa
Yan, ikaw din.
naman.
personal. Ang ganda ng
Thank you.
Grabe, no?
ilong mo, ng mata mo, ng labi mo.
Anong man?
Anak ka ba ng Diyos?
<laughs> Hindi, grabe.
Kami hindi. <laughs>
<laughs> Ito na.
Okay, sabay-sabay.
Here we go.
Cheers!
Cheers. Thank you for your cochinillo.
Cheers!
I love you.
Thank you, thank you.
Yobab and Kevin. Here we go.
Crispy pa. Yum.
Ang sarap.
Sarap, diba?
Ang sarap. Kailan ka huling kumain ng cochinillo?
Mm. Medyo matagal na. Mga ilang months na siguro.
Medyo matagal na. Hindi.
Shucks, ang sarap. Oh my God.
Sarap, diba?
Guys, huwag kayong mag-alala. Magtitira kami para sa inyo. Okay?
Hindi, uubusin.
Huwag mo naman sabihin yun. Baka mag-expect yung mga tao.
<laughs>
E bala kong ubusin naman, mamimigay pa tayo.
Simulan na natin talaga ang kwentuhan natin.
Mm-hmm.
Ito kasi ang uh, pagkakaalam ko ah, uh, sa new movie mo sa M M F F, which is
Mm. Strange Frequencies, Taiwan's Killer Hospital.
oh my God, F.
Napanood ko yung trailer.
Hindi nga.
Natakot ako.
Nakakatakot. Nakalagay pa doon, don't watch alone.
<laughs> Yes.
Eh, paano kung ang pambayad isa lang?
<laughs> Teka lang.
<laughs> Ano ba tayo?
Ululaway ko dun ah.
<laughs> Anong uh, bagong offer nitong new movie mo? Kasi nag-thriller ka na eh, yung Dukot. Pero never ka pa nag...
O ba, alam mo ah.
Siyempre, ako ang bahala sa'yo.
What? Yeah, correct, correct.
So, hindi, hindi ka pa pumasok sa talagang uh, uh, hardcore horror.
Hindi pa.
Eto yun. So,
Ang nagustuhan ko dito nung pinitch sa akin kasi, is sabi nila, the way we're gonna shoot it, hindi siya conventional shooting ways of a movie.
mm.
Basically, kami yung artist, kami yung cameraman. So para siyang found footage style, parang Blair Witch Project.
Yes, sila yung cameraman.
So parang vlogging style siya. So the whole time, wala kaming cameraman.
Okay. Wala kayong kasama.
Kami lang talaga. So puro go, the whole movie was shot in GoPro, handycams, So kami-kami lang talaga yung nag-shoot.
Literal yung cast lang yun nandun sa hospital.
Yes. So, nakalock-in kami doon, tapos kami may mga GoPro. So, ang dami naming cameras para lahat ng angulo. So, medyo mabilis na may eksena, one take. Kasi mga sixteen cameras rolling dahil lahat ng cast meron.
Dire-diretso.
Tapos may mga C C T V cameras. So, lahat yun parang all shot by ourselves lang.
Oh, shot by yourself.
So, that was pretty cool. Sabi ko, sa Hollywood kasi sa U S, marami ng mga movies na ginawang ganun eh. Pero sa Philippines, hindi pa tayo nakakagawa or shoot ng ganun.
Mm.
So, to be part of this na magiging first, para sa akin, parang, oh, that's so cool. Hindi lang akong arte, pero I get to experience, you know, behind the camera as well, working the camera and uh, ganun.
Yes, because you produced it. Wow.
So, medyo kakaiba siya. Exciting. So, I had to do it.
Excited.
I had to.
May tatanong ako, matatakotin ka?
Um, oo naman. Pero I think kasi, ganun tayo eh. Minsan pag dun, kung saan tayo takot, dun pa ako nagiging, yung, mas gumagab, mas na, nahihiligan ko pa yung bagay oh.
Uh-huh. Oh. Adrenaline rush, ganon?
na yan. Parang ganun eh.
Matakot ka nga sa akin para mahiligan ko. <laughs>
<laughs>
Hilig ka naman niya, kinakain ka lang. <laughs>
Ay, hindi ako! <laughs> Hindi ako yan!
Grabe.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Pinsan ko yan.
<laughs> Paano yun?
Di ba?
Kasi kayo lang pumasok. Pwede ba yun?
Yes.
Like, paano yung security, yung...
May kausap po kami doon.
May kausap po kayo?
Wala kaming permit. That's why we had to sneak in talaga.
Mm.
So talagang, pag may nangyari doon, hindi kami pwede tumawag ng mga police kasi, oh, kaysa makulong kami, di ba?
Mas nakakatakot.
So, medyo interesting siya.
Mm.
Very,
So parang siyang paranormal activity to, no?
yes, yes.
Oo.
Parang ganun yung take niya, yung style niya.
Literal ba yung mga sigawan niyo? Kasi kita namin yung sigawan niyo sa trailer pa lang eh. Totoo yun?
Oo, actually, pag pumasok ka doon, matatakot ka talaga kasi madilim, walang ilaw talaga. So, ang makikita mo lang kung anong nakikita ng flashlight mo. Eh, tapos ilang floor siya.
Meron.
Marami kaming naririnig. Yung isang co-star namin, medyo parang after ng first night ng shoot namin, mga three A M in the morning, on the way home, pabalik na kami ng hotel, biglang iba yung mukha niya eh. So, eh, nasa, na, naka-convoy kami, bigla na lang silang tumigil yung kotse nila sa stoplight, tapos bumaba sila lahat sa kalsada. Sabi ko, teka lang, teka lang, nangyayari? Bakit bumababa yung mga, yung iba? So bumaba kami, tapos umiiyak na siya, tapos dumating ng mga Taiwanese people. They started doing parang ritual na to pray. Kasi may nakakapit daw sa kanya, parang hindi daw, nafe-feel daw niya ng onti.
So,
Kasi, <laughs>
Ah! Nagulat ako! Putang ina mo!
parang ganon.
<laughs> Nagulat ako, demonyo ka!
<laughs>
ramdam na ramdam ko na si Kevin, parang takot na takot na siya eh.
Duwag kasi ako sa ganyan. Hindi ako nanonood ng horror. <laughs>
Mahilig ako sa horror, pero sobrang duwag ako.
Mm.
Alam mo, may one time nanood kami nito ng horror sa sine. Three months ako may kasama sa condo. Eh gusto ko pa
Oo, bawal
Hindi nga.
naman mapag-isa.
<laughs>
Lagi. Sabi ko, walang aalis. Dito lang.
Anong movie yun?
Hanggang makamove on ako. Insidious ba?
Ibang bansa eh.
Or ano?
Insidious ata, oo.
Parang ganun.
Medyo scary nga yun.
Grabe, ang scary talaga.
Medyo scary nga yun. Ah, is this chicken?
Kaya, Yes, chicken.
Yes.
Herb.
Gan ganun pala magsalita.
Natry ako ng chicken.
Is this chicken?
<laughs> So much.
Ang tawag dyan, forty cloves garlic chicken.
Oh my God.
Yan.
Mahilig ka ba sa garlic? Ako mahilig ako sa garlic.
I love it, baby. I love it.
Yes. Oh, binibaby na naman ako. Kinikilig ako parang may ganun ako. May kinikila.
Bakit?
Ah!
<laughs> Bro, ata ko na to.
Baby!
Tinan mo to.
<laughs> Ooh, sarap.
Oh my God!
Sarap.
Mm.
Mm.
Ba't ganyan, ba't ganyan si Enrique pag kumakat? Parang laging nasa commercial, no?
Oo nga.
Bakit?
Yung itsura mo kasi parang laging commercial.
Kahit yung kagat mo pang commercial, kami dito parang
Kaya nga.
Sabi ko sa'yo, mahilig ako sa...
timawa na ewan na.
Sabi ko sa'yo, mahilig ako sa food, man. So, super.
Hmm. So gusto mo kung magkaka-girlfriend ka, gusto mo foodie?
Yeah! Ay, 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 ay!
Mm-hmm.
Gusto mo mahilig sa kumain, ganon.
<laughs>
Gusto ko, pag kumain, kakain talaga.
Oo.
Yan!
Mm.
So may chance ba kung si Yobab, uh, magugustuhan mo ba si Yobab na?
Oo naman.
Ano, magugustuhan patayin? Ano ba? <laughs> Linawin natin, Enrique. <laughs> Kasi delikado yung mga magugustuhan.
Mag, ma- masarap kang magluto.
Culinary arts student.
No!
Ah!
Hindi nga!
Yes.
Okay, that's cool. Kasi si Mama, talaga, si Mama magaling kasi magluto yan.
Ma- magaling siya mag-bake. Mm. Sige, si Mama. Ah.
So, lagi sinasabi ni Mama, oh, paano na pag wala na ako, sino make sure yung asawa mo magaling magluto, ha? So, <laughs> sabi ko, ma,
Pag yun.
Asa yung diploma ko?
kailangan talaga.
Pakilabas yung diploma ni Yobab.
Ilabas mo yung diploma ko.
Labas yun.
Graduate talaga ako ng culinary.
So, laki talaga ako sa masarap na luto.
Masarap na luto.
My mom used to run a restaurant before sa Makati.
Wow.
Mm.
Um, yun, so anyway, so super, actually lahat na, kaya niya magluto ng Chinese, Thai, Japanese, lahat. Spanish, Filipino. Super.
Wow.
Tae, kaya niya lutuin. <laughs>
Wow.
Sobrang baboy.
Kailangan mo na sabihin, Kevin. Kailangan, kailangan lumabas.
Sorry! Puma pumasok sa isip ko, hindi ko, hindi ko kayang hindi bitawan, Enrique.
Intrusive.
Sorry.
<laughs>
Sorry, ang baboy.
Pasensya ka na. Welcome.
Okay lang.
O bakit saan ka nakatingin sa baboy?
Sorry, sorry. Sorry. So, kamusta ngayon si Enrique after the film?
Okay naman. Boy pa naman kami. <laughs> Sarap nga ng kain na yun.
Wala ba sumama? Pauwi? Ganun?
Hindi, wala naman, wala. We,
Ayoko nga, sabi nila may mga sumasama daw pag ganun.
Kaya nga eh.
meron nga. So, actually, mabait yung Taiwanese team.
Baka kasama mo ngayon, oh.
Hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> Ay, kanina, ka- parang nabawasan to, ha?
Oh, hindi ako. Oh, hindi ako yan.
<laughs> May kasama tayo dito, ha?
Hindi ako. <laughs>
Ay, na, kanina.
Buwisit na multo to, gusto pa ng kutsinilyo.
<laughs> Hindi. Um, actually, la- before kami mag-shoot and after, lagi kami may prayer and ritual na ginagawa.
Oh.
That's good.
Just to, you know, para respeto lang sa mga, oh, respeto sa mga spirits and whatever.
Pagpag kumbaga.
Ikaw, naniniwala ka talaga may spirits talaga? Kasi may mga taong hindi naniniwala eh.
Meron, oo naman.
Oo, oo.
Di ba?
Yes, ako naniniwala talaga ako.
No.
Na-experience mo na?
Um, not necessarily spirit, pero para may, alam mo yung mga orb? Yung mga orbs, yung may ilaw, yun.
Oh, yung mga may ilaw. Ayun.
Baka maalitap-tap lang yun.
Yeah, may experience kami ganun. Hindi. Akala ko nga eh. Sana nga yun lang eh. Pero hindi eh.
Paano kapag ano, nakakita ka manananggal, eh umuulan, nakapayong, matatakot ka?
At?
<laughs>
Ewan ko ba anong gagawin ko?
Eh kasi baka magkasakit yung manananggal. Ano ba kayo?
<laughs>
<laughs>
Alam mo ako, naging manananggal din ako dati.
Oh.
Mm.
Kaso, imbis na matakot yung mga tao, ito nagpicture.
Bakit?
Kala nila hot air balloon.
<laughs>
<laughs> Visit kayo, manananggal ako!
Manananggal yan dati. Nung lumipad hanggang dito lang.
Ah, gusto ko yun. Ang bilis mo ah. Mabilis tong mga to ah. Gusto ko yun. <laughs> Hot air balloon.
So, kamusta naman yung uh, cast?
I think what's cool about the cast, all of us bring something to the table. So, meron ba yung artist, kilala sa T V, kilala sa movie.
Mm. Yes, yes.
Isa, may YouTuber kami, si Zark. I don't know kung kilala si Zark Karu.
Yes. Ganito yung ano niya, yung horror, di ba?
Mm-mm.
Yung content.
Horror talaga siya. Tapos meron din si Raf na tarot card reader from TikTok.
Tarot card readers, yes, yes.
So I think to bring all of this together as one group, uh, kakaiba siya from all platforms. Super solid. I think it's a perfect team. And lahat medyo involved or mahilig sa horror.
Hmm.
So pag lahat talaga game.
Nawa, kinuha mo yung kanin ko.
So, sino pinaka...
Kinuha mo, no?
Sorry, sorry, nakuha ko yung kanin mo.
No. Kinuha mo.
Eto, papalitan ko.
Ako na.
Papalitan ko. Sorry, Enrique, ha, matakaw kasi talaga yung best friend ko ngayon.
Go! Hindi, okay lang.
Thank you.
Hey, babe.
Hello? Uy, kilig na kilig.
Parang may ungol pagtapos ng baby. <laughs>
Alam mo, ta-
Ang sarap. Kailangan ko pa ng isang chicken.
Sure, sure, sure.
Yes, ang sarap, no?
Shit, ang sarap ng chicken na to.
Bakit?
Bakit?
Hindi ko alam kung ka-schoolmate ko siya dati. Nag-Southville ka ba?
Hindi.
Ah, hindi.
Enderan.
Yung sister ko, tsaka kapatid ko, nag-Southville.
Ah, okay.
Bakit tayo punta sa school? <laughs> Sobrang random na kwentuhan natin dito talaga.
Wala na matanong.
Pero super lapit lang ng bahay ko sa Southville.
Yes, alam ko kung saan ka nakatira. <laughs>
Ah! Ay!
Ah!
<laughs>
Okay.
Parang balak mo papuntahan.
Hindi alam ko kasi may pag nakikita ko yung, ay, doon pala siya kasi doon lumabas yung kotse. <laughs>
Ayan. So, so alam mo na kapag may nanulisit sa'yo, kami lang yun.
Mm. <laughs>
<laughs> So, sinong pinaka-favorite mo sa cast? Ayan, yan. Ah, parang ano, maganda, maganda, maganda.
Ay, oo, oo.
Ah, sige, sige.
Pag-aaway mo pa yung mga cast. Hindi ka na na ano.
Hirap
Sino?
Hindi sila
yan!
Sino?
maging masaya ngayong may movie sila.
Mahirap yan. Lahat sila favorite ko.
May, lahat talaga, babe. Ah, sige.
Mm.
Traffic mo!
Oo.
Huwag mo ko nga
Ah,
Lahat nga sila favorite ko.
dito!
ah, sige, para mas mahirap.
Promise.
Sino na lang hindi mo gusto? <laughs>
<laughs> Lahat sila hindi ko rin gusto eh. <laughs> Joke lang.
Si Jane De, De Leon dito, kasama mo, di ba?
Mm.
Isa siya sa parang main cast.
Yes.
Kamusta naman katrabaho ang uh, Darna natin? Ayan.
Okay naman.
Yeah.
Super game siya sa lahat.
Masaya, masaya.
Actually, nagulat din ako kasi kahit magdumi siya, kahit puno ng dugo, kahit tumambling sa dumi, game na game siya.
Game na game. Ang ganda babae.
Mm. So, oh, so yun na. Doon ako natuwa na parang, wow, galing ah.
Tumbling din ako.
Walang kaarte yan. So, lahat sila super game.
Walang kaartehan.
Marunong din ako tumambling.
Kaya sabi ko, talaga?
Huh, grabe naman yung ano nito.
Hindi, hindi lang talaga.
Grabe yung ano, no?
Pogi mo, te. Te.
<laughs> Hindi na kinaya. <laughs> Pogi mo, te.
Puta.
<laughs>
<laughs> Subo kita. Gusto mo?
Ay.
Ayaw mo subo kita?
Sige. Sige. Subo kita talaga.
<laughs> Teka lang naman.
Ah, uh, yan na. Yes!
Matanong ko lang, yung pelikula ba rated ano? <laughs>
<laughs>
Pogi mo lang talaga. Alam mo, pwede kitang titigan buong araw.
Talaga? <laughs>
Grabe kasi yung mga Enrique. Parang alam mo yun, malapit na sa santo.
Thank you.
Anong type mo sa babae?
Yan, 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 yan.
Um, basta may taste siya.
Naka-brown, ganun. May taste.
Very good taste.
Uy, oo, lasang-lasa ko to.
<laughs>
Ano pa, ano pa? God-fearing.
Good taste. Mabait, nakakatawa. Masa- masarap kumain.
Ay, nakakatawa ko.
Yan.
Mabait ako.
Yeah. Lahat yun.
Ba't di ako?
Ha? <laughs>
Maawa ka naman siguro kay Enrique. <laughs> Konting awa na lang. Sabi pa niya baka gusto mo daw God-fearing. Takot niyan sa Diyos, di nga nagsisimba yan. Ayaw niya makita sa'yo.
Ayun lang.
Hoy!
<laughs> Di ba takot ka nga kasi?
Grabe, paladasal ako, Kevin.
<laughs>
Kung isasama mo si Yobab sa film next time, tingin mo makakatakbo siya?
Yeah.
<laughs> Joke lang.
Oo naman.
Okay, anong ano?
Ang tanong, open ka ba sumali sa isang show?
Sa takbuhan?
Hindi naman takbuhan.
Huwag naman takbuhan siguro.
<laughs> Sorry, wait.
Siguro kahit gano'n ka kagwapo, hindi kita.
<laughs>
Oo naman, Diyos ko, Enrique.
Papakipot pa.
Lahat ng palabas mo, pinanood ko.
Di ba?
Kabisado ko nga lahat yun eh.
Thank you. May ex ba yun? May ex ano?
May X's and Y's, grabe.
Uh, Nagnami Island kayo?
Yes, yung namin.
Yes.
Mm, ganda.
Pinuntahan namin yung lahat ng pinuntahan. Hindi, fan talaga kasi kami, yung mga movie mo, pinanood talaga namin yan.
Mm-mm.
No, walang bias to, at saka kaplastika.
Thank you, thank you.
Seven Sundays, di ba?
Ah, yes, yes.
Ay, grabe.
Yung family.
Ang galing mo dun, Baby D.
Iba ka dun.
Iba ka dun.
<laughs> Kaya nung nalaman namin mag-guest ka, kinancel namin lahat mga
Oo. Yung Seven Sundays, Diyos ko na. Ay, gusto mo bang ice cream tayo?
<laughs> Super fan na huli.
<laughs>
<laughs> You Alone Together. Di ba?
Kasi hindi siya ano eh, hindi kasi siya, hindi ko maabot.
Oh, ano yan? <laughs>
Ano gusto mo?
<laughs> Okay na.
<laughs> Kala ko ano, hindi ko maabot.
Hindi siya sinamahan ng tatay niya ng birthday niya, eh, gusto niya mag-ice cream.
Yeah.
Oo nga.
Kawawa ka dun.
<laughs> Naalala mo pa yun, ha? Buti nga, hindi ko na maalala yun, eh.
Oo, tapos nang-scam ka pa.
Ilang beses namin pinapanood.
Nang-scam ka ng mga tao.
<laughs> Oo nga, no?
Many times namin talaga pinapanood.
Meron oo nga, no? May ganun nga pala.
Sobrang ano ko doon. Tapos kasi meron, meron di ba line doon, ginamit ko sa ex ko sa isa sa mga pelikula niyo.
Ayan, sabihin mo, sabihin mo.
Pangit ba?
<laughs>
Mataba ba ako? Nung sinabi ko yung mataba, sabi ng ex ko, oo.
Oo.
<laughs>
Hindi natapos yung linyahan namin.
Bakit tingin mo ang ito ang dapat panoorin ng sambayanang Pilipino sa Pasko?
Yes.
Well, para sa akin, something different for this, for Christmas.
Yes, yes. Mm-hmm.
Minsan kasi doon ako naniniwala, kung, kung may sa times na natatakot tayo at ano, feeling ko it will also brings us together, 'di ba?
Mm-hmm.
Closer together.
Yes.
Siyempre, nagugulat ka, oh my God!
Ay, sige, sige, paano?
Mapapayakap ka, 'di ba?
Paano magka, magkatabi tayo?
O, paano? Paano?
Wait lang, wait lang.
'Di ba?
O, magkakatabi tayo, manonood ng tayo, Taiwan's
Mga ganun lang. So,
Magkakatabi tayo pag ano, mag,
Killer Hospital.
sige,
manonood tayo.
Oo.
Siyempre, di ba, magkakatabi tayo.
sige, sige, sige.
Oh, so, kunyari, kataka-katakot na. Wait, nabubulunan ako.
Enrique, ingat ka lang dyan na medyo ano kasi yan eh.
Yes. Okay lang.
Medyo manyak yan. Ano, okay lang.
Sige lang.
<laughs>
Ito kung ano-ano nang inano sa akin.
<laughs> Grabe.
Napagdaanan ko na yan, Enrique.
Ah, kunyari, kunyari, andyan yung ano.
Best friend ba talaga kayo? <laughs>
Mag-best friend lang tayo.
Mag-best friend kami.
Mm.
May
Ah.
Ha?
nangyayari lang.
Oh! My goodness! Graciousness!
Oy, joke lang, wala.
Wala talaga. Baka maniwala talaga.
Ah.
Oy!
Hindi, hindi.
Pero alam mo ba, lumipat yan doon kung saan ako nagkokondo.
Mm-mm.
Ah, bakit?
Kasi nga, para mabilis na kaming magkaanuhan.
Hmm.
Magkaanuhan?
Magkita, gumawa ng content.
Ah, ayan, oo.
Kung ano-ano ina, nagko-contentan lang kami doon sa mga...
Yes. Kaya...
Oo.
Kukontentan.
<laughs>
Tara, magkontentan tayo mamaya.
Ay, ayan!
<laughs> Ganun na yun. <laughs> Contentan tayo mamaya, di ba?
<laughs> Diyos ko.
Okay, na, kunyari nasa sinehan tayo, magkakatabi tayo, manonood tayo, ayun na.
Oy. Oh, Taiwan's, Taiwan's Killer Hospital.
Killer Hospital.
Let's go.
Okay, ganito yung ano, eksena, oh. Tapos, ayun na, nakakatakot na.
Ayun, pag, oh, pag ma- magugulat ka, syempre mapapayakap ka, di ba?
O, paano, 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 paano?
Ah!
Ako, ako yayakap na.
Ayan na! Ayan na! Ah, ayan na! Oh, yakap ka na. Yumakap ka na.
O, sige, game.
One, two, three.
Kinis ako, Kevin!
Kinis ka ba?
Kevin!
<laughs> Ang ingay mo! Nakakahiya kay Enrique! <laughs> Diyos ko! Teka, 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 tissue, tissue.
Ramdam na ramdam ko yung labi!
Punasan mo lang yung ano.
Ano ba?
Masebo.
<laughs> Masebo tayo ngayon.
Pagkita ko sa labi ni Enrique, masebo.
Sige, punasan mo.
Ay, sorry!
<laughs> Ay, di daw na-record!
Ah!
Record?
Ulit daw!
Diyos ko naman, naiinis ako sa editor ko na to.
Ulit daw! <laughs> Ulit daw!
May gusto ko itanong sa'yo.
Siyempre, parang...
Di ba syempre
Sige.
Game, game.
artista ka?
Mm.
May chance ba na pasukin mo ang vlogging?
Ayan.
Well, actually, nung pandemic, ginawa namin yun ng sister ko.
Ooh.
Mm.
Ano content nyo?
Kung anong gusto ng sister ko. <laughs> Basically, sister ko lang sabi, Ken, gawa naman tayo YouTube kasi wala siyang magawa, nasa bahay lang kami.
Yes.
Pandemic. Mm.
Sabi ko, parang di talaga, it's not for me eh. So sabi ko, ikaw na lang, di. Pero syempre, wala kang manonood kung hindi ka kasama. So sabi ko, fine, sige.
<laughs>
So lahat mga challenges sa mga, kalimutan, maraming challenges kaming ginawa eh.
Pero ikaw, like, sa sarili mo, ayaw mo i-explore ang vlogging?
Acting ka talaga, ganyan.
Feeling mo pang T V ka talaga. Ganun.
Well, siguro, ewan ko, parang kahit sa TikTok eh. Kasi ang dami nagsasabi, ba't di ka nagte-TikTok?
Oo nga.
Oo nga.
Eh, sumasayaw ka naman.
Ang galing-galing mo sumayaw, iniintay namin yun.
So, ewan ko, parang, I don't know, I just don't, I don't know, parang hindi lang natural lang sa akin, feeling ko.
Oh.
Okay, magtanungan tayo ng first impression kasi first time namin nakita isa't isa. Eh,
Ayan, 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 ayan.
Oh, game, game, game.
yan, yan. Anong first impression mo kay Kevin muna?
Uh, very approachable. Uh, very...
Yung walang ka-plastikan, ha?
Oo nga, wala kang plastic.
Uy, eto naman! Bakit parang kailangan masama yung sasabihin sa akin, Enrique?
Hindi, very
Ayoko may maganda
Walang hiya ka.
approachable.
masabi sa'yo.
Very approachable, uh, maalaga, Mabait, mabait.
Ano pa? Kumain ka na ba? Kumain ka na.
Super simple lang, mabait. Yun lang. Wala, walang yabang or anything.
Okay. Oh.
Okay, yes.
Okay, sa akin naman.
Wala, wala akong Wala talaga.
Yan! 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 <laughs> Yan!
Wala akong masabing masama. Wala akong masabing masama.
Ah! Wala, ano, walang masabing mataba? <laughs>
<laughs> Gagi.
Hindi ka sinabi yun!
Sorry! Sorry, nalito ako!
Hindi, hindi. Wala ako. Ah, super cool. Um, mahilig din sa food just like me.
Wow.
Kaya sabi ko magkiklik talaga tayo.
Sabi niya nga parang okay kayong barkada.
Oh.
Sabi niya kanina, hindi pa nakas...
Oo, di ba?
Ako nung, nung, nung ano?
<laughs> Dumating, dumating.
Tsaka taga-South pa to. So sabi ko,
<laughs> Yes,
Pareho.
oh, tapos ikwento mo nga sa kanila
taga-South.
Nagkwento.
na
Okay, may kikwento ako. Kasi dati, syem- syempre wala pa ako sa ano nito. College pa lang yata ako noon.
mm.
Tapos, nakita ko si, hindi ko siya actually nakita. Sabi lang, yung sasakyan niya, nas, bumibili ako sa Kowloon.
Yung sasakyan lang.
Na ano, <laughs> na siopaw tsaka pansarap pansit doon.
<laughs> Oo.
Tapos, <laughs> yung driver niya, pumunta sa sasakyan namin kasi nasa likod lang. Sabi ng driver mo, may barya po ba kayo? Kasi si Enrique Gil po yung ano, sabi ko, ako na bibili, pakita mo lang sa akin si Enrique Gil. <laughs>
<laughs> Sabi ko, hindi nga, hindi ko alam yung nangyari yun.
<laughs>
Tsaka gago tong driver ko. Na binabanggit pa yung pangalan ko, nakakahiya naman.
Sabi pa niya si Enrique Gil po kasi, hmm, ako na, pakita mo sa akin yun, ako bahala.
<laughs>
<laughs>
Fast forward, katabi mo na ngayon si Enrique Gil.
Oo nga, grabe.
Grabe, grabe.
Tapos parang kami talaga no forever.
Ay, hindi. Huwag kang umasa.
Sabagay, sabi kanina, barkada lang.
O, di ba?
<laughs>
Inunahan na agad ako, wala kang pag-asa sa akin, barkada lang.
<laughs> Guys, kung gusto nyo magkatuloyan sila, hashtag Kwebab. <laughs>
Kuweba.
Kuya Bob, pwede yun, ha?
<laughs> Hashtag Enrique please see Euleen naman.
Yeah!
Ano?
<laughs> Hashtag Enrique, please.
Kasi mahilig ako magpa- magpa-hashtag sa mga
Oh, comment section.
Hmm.
lalaki ko. Lalaki ko! <laughs>
Ah, marami pala kami, ah. Wow! No, joke lang.
Nagselos na.
Ay.
Kinikilig ako.
Ikaw, first impression mo kay Enrique?
Ako, ang actually, meron akong expectations din.
Oo nga.
Wow, shit, ano?
Oh.
May ex- nag-expect ako na, ala, baka mayabang kaya yun? Na ano kaya, masungit kaya yun? Baka mamaya showbizin lang ako nun, ganun.
Hmm.
Kasi may ganun talaga sa aming mga vloggers na parang, syempre iba kayo, mga artista kayo.
Oo.
So sa akin parang,
We're all the same, baby. <laughs> Tao lang tayo, di ba?
Ah! Shit!
oh, baby na naman. So ayun, tapos pagdating niya dito, uy, ang bait niya talaga.
<laughs>
Siya pa unang umapproach, lumapit and all.
Oo, nagulat ako, hinalikan na ang nilaplap ako agad.
Huwag mo namang siraan si
<laughs> Hindi pala, hindi pala.
Huwag mo sabihin sa, sa
Enrique.
Sorry, sorry, sorry nasabi ko.
lahat.
Hindi,
Hindi kasama yung
Sabihin.
charot lang.
panaginip ha sa impression.
Kala ko secret.
<laughs>
<laughs> Hindi kasama yung panaginip ko daw.
Kala ko secret lang natin yun.
<laughs> Hindi, joke lang, pero napaka-approachable niya agad.
Grabe.
Akala ko kasi parang habang nag-set up kami, hintay mo lang kami, ganyan ka lang, ganyan.
Yes, yes.
<laughs>
Hindi.
Hindi.
Kwentuhan agad.
Dito siya nakatayo siya, tapos nakaganon lang siya.
Mm.
Ah, may kutsinilyo kayo! Hindi nga para sa kanya, eh, tinuro niya, binigay tuloy na. <laughs> Charot lang.
Dapat lang. No, joke lang.
<laughs> Ako kasi, ako kasi aware na ako mabait talaga si Enrique. Approachable talaga. Tsaka mahay sa tao. Kaya alam kong, nung nalaman ko si Enrique Gil, Sabi ko, sige, go.
Oh.
Super game na agad.
Go agad, no?
Wow, thank you po.
Seryoso, seryoso.
Pero, pero invite you ulit ako, ah.
Oo naman, ano ka ba?
Oo naman.
Basta may pagkain ulit.
Diyos ko,
Para...
Oh, sure.
para sa pagkain, di man lang sa amin.
Hindi, syempre. Pero dapat mas masarap pag may kasama.
Gusto, gusto mo dito ka, dito ka weekly. Pag wala ka ginagawa.
<laughs> Sa layo, Mandaluyong.
<laughs>
Eh. Balik ka na ng South.
<laughs> Willing ako.
Oh. <laughs>
Ang bilis kausap!
Baka bilhin ko pa yung katabing bahay niyo. <laughs>
Wow!
So ayun, promote mo na ang Strange Frequencies,
Yeah!
Yes!
Taiwan's Killer Hospital.
Yeah. Yes, uh, sa lahat po ng mga manonood dyan, I uh, hope you guys watch uh, Strange Frequencies, Taiwan's Killer Hospital this December twenty-five na po yan. And I hope you guys enjoy it. Maraming maraming salamat to Yobab and Kevin for inviting me. Maraming salamat, guys, and for the wonderful food.
Yes!
And I hope you guys enjoy and magtakutan tayo this December.
Yes. Nako, manonood kami niya ni Yobab. Seryoso, manonood kami.
For sure, for sure.
Thank you.
Panoorin nyo ang na- nalalapit na, na ano?
Na ano? Na ano?
<coughs>
Nalalapit na movie ni Enrique Gil with Jane De Leon and yung mga iba pa nilang cast.
Enrique Gil. Yes.
Ayan.
Yes.
Ilalagay natin dyan yung poster mo. Ayan, di ba, editor? Ito, ito, ito. Thank you so much sa pag-guest sa Foodcast namin by Kebab.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much, guys.
Super nag-enjoy
Thank you, thank you.
Thank you.
kami. Thank you so
Thank you.
Ay, ay. <laughs>
Thank you.
Hindi malaman ang gagawin.
Salamat, salamat. <laughs> Hindi ko alam.
Thank you,
Thank you!
I love you guys.
Enrique! Thank you.
Okay guys, ayun lang. Thank you all for watching. Don't forget to like and subscribe.
Share! Subscribe!
Yo!
Subscribe.
Bye!
Bye.
Oha, oha. Gumalaw ng ganito.
Ah, puta!
Oha, oha.
<laughs>
Kaya mo ba to? Oha. If you can't put your hands in the air one time, yo.
The air one time.
<laughs>